Hello, hello everyone! Shout out sa inyong lahat. For today's video ay i-flex ko sa inyo yung mga napanalunan ko sa raffle. First na napanalunan ko ay Realme C55. Napanalunan ko ito sa raffle ni Kuya Don Melchkie Vlog. So ayan, pakaganda. At next na napanalunan ko sa raffle ay cellphone stand with mic and light. Napanalunan ko ito kay Ate Jinky Absalon Navarro. So ayan, pag nagla-live ka, may mic ka na, may light ka pa. Pakaganda. So, ang next na napanalunan ko itong B8. Napanalunan ko ito sa raffle ni Ma'am Zaka Rodan. So, ayan. Ginagamit ko ito sa pagla-live. Napakaganda. Dati, dream ko lang magka-B8. Ngayon, natupad na. Thank you so much sa inyong lahat. Kuya Don Meltsky Vlog, Ate Jinky, at Ate Za. God bless you always. At hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. See you on my next video.